Maraming paraan para gawing mas maliwanag ang ating mga tahanan at isa na rito ang pagdidisplay ng mga lamp na nakadadagdag din sa magandang ambience. Kaya ang hatid naming good news ang mga home accessory na to. Pwedeng-pwedeng mapasa inyo. Paano kanyo? Simple lang mga misis. Tayo mismo ang gagawa ng mga ito. Kasama ang artist at upcyclist na si Vanessa Reyes, tayo mismo ang bubuo ng mga stylish lamp na kapaki-pakinabang na kakaiba pa ang mga itsura. Ready na ba kayo?
Gamit ang mga recycled materials at iba pang bagay na makikita natin sa ating bahay, makakagawa tayo ng iba't ibang klaseng lamps na mas lalong magbibigay ng liwanag sa ating tahanan. Kaya on our first project, gagawa tayo ng isang desk lamp gamit ang mga recycled sticks katulad nito.
Maghanda lang ng kinulayang barbecue sticks, glue at syempre bumbilya at wiring na maaaring kunin mula sa lumang lampara. Gamit ang glue, pagdikitin ang tigda dalawang piraso ng barbecue stick. Ang mga ito ang bubuo sa katawan ng lamp.
So pag natuyo na yung mga pinagdikit-dikit natin na sticks, may option tayo na gumawa ng mas makapal gamit ang 5 sticks.
Para sa mas magandang disenyo, bumuo ng pattern sa pamamagitan ng pag-combine ng mga pares ng sticks. Gaya nitong dalawang pares na pinagitnaan ng isa pang piraso ng stick.
Pagtapos na yung mga pinagdikit-dikit nating sticks at natuyo na sila, maaari na nating i-assemble depende sa gusto nating style.
Para sa base ng ating desk lamp, gumawa ng korteng square gamit ang limang pinagdikit-dikit na sticks. Sa susunod na layer naman, ipatong ang magpares na sticks. Ito naman ang gagamitin sa pagbuo ng square. Ituloy-tuloy lang ang pagsasalit-salit ng makakapal at maninipis na sticks sa pagbuo ng layers ng lamp.
Bago magkalahati yung taas ng ating ginagawang lamp, kailangan natin maglagay ng 4 na magkapares na sticks na magsisilbing lalagyan ng ating bumbilya.
Bago makarating sa gitnang bahagi, kailangan gumawa ng mas maliit na sukat ng square sa isang layer. Ito ang magsisilbing angkla ng bumbilya. Pagkatapos ay pwede nang ituloy ang paggawa ng layers. At pag kontento na kayo sa taas nito, ilagay na ang bumbilya sa loob.
Ayan! Ready na ang ating desk lamp at may dagdag pa itong good news dahil maaari din natin siyang gamitin na hanging lamp.
Sa konting tiyaga at creativity, meron ka ng kaagapay sa pagbibigay kulay at liwanag sa iyong bahay.
Bola naman at mga lumang strings ang bibida sa ating next project. Gagawa tayo ng decorative lamp na swak na swak for the outdoors.
Kakailanganin lang ng strings gaya nito na gawa sa abaka, lumang bola, glue, cutter at bumbilya. Una, markahan ng bilog ang ibabaw na bahagi ng bola. Siguraduhin kasya dito ang sukat ng bumbilya. Maghanda naman ng pinaghalong tubig at glue na gagamiting pandikit. Ikabit ang strings paikot sa bola. Freestyle ang pagde-design nito. Dapat lang ay hindi lalampas ang string sa ginuhit na bilog sa itaas na bahagi ng bola. Gamit ang glue, idikit ang magkabilang dulo ng string. Ipahid naman ang glue and water mixture sa napormang string. Ito ang magsisilbing pampatigas para makuha nito ang hugis ng bola. Sunod nang ikabit ang iba't ibang kulay ng strings. Depende sa style na gusto nyo. Kailangan lang siguraduhin na maayos ang pagkakadikit ng mga ito para makuha ang tamang hulma ng bola. Pagkatapos, kailangan itong patuyuin.
Kapag tuyo at matigas na ang string na binalot natin, maaari na nating putukin ang bola sa loob.
Gamit ang cutter, tusukin ang bola para ma-deflate ito. Matitira na lang ang strings na bumubuo ng tinatawag na pendant lamp. Talaga namang small but fantastic ang lamp na ito na swak pang outdoors. Lagyan lang ito ng Christmas lights o kahit anong kulay ng bumbilya. At siguradong stand out na ang liwanag at ganda nito.
Para naman sa creative at kakaibang paggamit ng mga librong hindi na natin mapakinabangan, good news dahil maaari natin itong gawing wall lamp.
Ang lumang libro na kulang-kulang na ang pahina, maaari pang mapakinabangan. Bukod sa libro, maghanda lang ng kaunting alambre at bumbilya.
Una, kailangan muna nating lagyan ng masking tape ang ating libro upang hindi ito masira kapag pinutulan natin.
Markahan ang haba at taas ng bahaging paglalagyan ng bumbilya at wiring. Dahil hardbound at makapal ang libro, gumamit ng lagare para tanggalin ang minarkahang bahagi. Paalala lang, kailangang maging maingat sa paggawa nito.
Yan. Pagkatapos, lalagyan natin ng lumang illustration board para matakpan ang likod nito at ito rin ang magsisilbing lalagyan ng bumbilya.
Butasan ang magkabilang bahagi ng libro gamit ang pako at martilyo. Kailangang tumagos ang pako sa likod ng libro dahil dito ilulusot ang alambre. Pero bago yan, ikabit muna ang bumbilya sa illustration board.
At pagkatapos, maaari nang ilusot ang alambre sa ginawang butas. I-hook ito sa likod para hindi ito matanggal. And finally, buksan na ang libro para iporma ang mga pahina. Ito kasi ang magsisilbing katawan ng ating lamp.
Ayan! Ready na ang ating wall lamp. Kailangan na lang isabit sa pader.
Ang lumang libro, bongga na ulit sa kanyang bagong anyo. Hatid ng mga lampara ang liwanag na kumbinyente, madaling bitbitin at nagpapaganda sa ating mga tahanan. Kaya naman talagang good news na ang mga bonggang ilawan. Hindi na kailangang paggastusan.